Matapos maiproklama ang mga nanalong senador noong Sabado, May 17, naiproklama na din ngayong araw, May 19, ang mga nanalong party list. Mula sa 555 na mga party list group na naglaban-laban, 63 pwesto ang uupuan ng mga nominees ng mga nanalong partido. Dito, nangunang Akbayan Party List na nakakuha ng 2,779,621. Tatlong upuan ang kanilang nakuha. Pumangalawa naman dito ang Duterte Youth na nakakuha ng 2,338,564 votes. Tatlong upuan naman ang kanilang nakuha. Sumunod naman ang Tingog Party List na nakakuha naman ng 1,882,708. Dalawa ang kanilang nominees ang nakapasok. 1,469,571 naman ang nakuha ng 4Ps at nakuha naman ng ACT-CIS Party List ang panglimang rangko na may bilang na 1,239,930. Parehong dalawang upuan rin ang kanilang nakuha. Samantala, pumangalawa man sa boto ang Duterte Youth Party List, sinuspinde ng COMELEC ang kanilang proklamasyon dahil sa mga reklamong inihain laban sa grupo. Kasama nitong nasuspende ang proklamasyon ng Bagong Henerasyon Party List dahil sa parehong dahilan. Angel Arquero, RNG News.